Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 19 ng September, September 19, 2025. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 6:45 ng umaga. Araw po ngayon ng Biyernes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay Jinggoy Estrada at saka kay Joel Villanueva. Opo, ang title ko po ngayon ay Jinggoy Estrada at Joel Villanueva walang kadala-dala. Nabasa ko lang po yan sa isang vlog, ano? Pero yan na rin ang title ko, walang kadala-dala. Opo. Pero tatalakayin ko po ito na Biblia ang gagamitin ko. Opo. Bakit sa pagkaalam natin ay wala silang kadala-dala? Opo. Kasi ito po si Jinggoy, nung nabilanggo po si Erap, nung nabilanggo siya, nung kinasuhan po si Erap noon eh, nung natanggal siya sa pagka-presidente, ay kasama rin ito si Jinggoy eh, na nabilanggo. Oh, tandang-tanda ko po yan, pero hindi ko na binalikan yung detalye, pero alam ko nabilanggo na yan, kasama ni Erap, yung tatay niya. Ngayon, nung Napoles scandal din, nabilanggo din ito. Kasi nga no bail yung plunder doon sa Napoles scam. Yung 10 billion, tatlo naman sila ang nabilanggo doon. Si Bong Revilla, si Juan Ponce Enrile, at saka ito nga si Jinggoy. Hindi ko alam kung 150 million eh ang involved eh, doon kay Napoles sa kanya ha. Oh. Ang pinakamalaki si Bong Revilla, 175 ata eh, million, 175 million. Oh. Si Enrile ata 125 million ang involvement doon kay Napoles scam. Ngayon ay nararapat lang na magtanong ang mga tao, hindi ba? Bakit walang kadala-dala?
Oh. At ito naman si Joel Villanueva, na-involved din po ito sa Napoles scam. Alam ko ito, second batch ito eh, na yung sa listahan. Opo. Kasama na rin yan si Marcoleta. Kaya lang hindi na inabutan ng panahon o kulang na yung oras, ay hindi na sila masyadong nakasuhan. At medyo mababa ata yung amount. Nasa 10 million lang ata ito si Joel Villanueva. O, doon sa Napoles scam. Second batch po sila yan. At ako nga hinihintay ko noon eh, na makasuhan siya eh. Pero wala na, hindi na natuloy. At ang kaso ata ngayon ay hanggang ngayon nasa ombudsman. Opo. O. Kaya pwede rin sabihin ng mga tao, bakit ito si Joel Villanueva walang kadala-dala? At yan po ang sasagutin natin. Opo. Aywan ko kung maniwala kayo sa akin, pero diritsahan na po. Diritsahan na. Wala nang paligoy-ligoy. At ito po ang itinuturo sa amin ng mga elder o mga pastor o ito po ang itinuturo sa amin eh. Doon po ako tinuruan sa Saudi Arabia, sa Jubail, Saudi Arabia. 2 taon po ako doon ay sa Bible study ay yan ang itinuturo. Walang tsansa na magbago ang isang tao. Walang tsansa. Yan po ang itinuturo sa amin. Walang tsansa na makaalis ang tao sa katayuan ng isang alipin ng kasalanan. Maaring ang napapakinggan lang natin ay ang tao ay naligaw o man is a lost soul. Yan po ang parati natin narinig. Pero si Jesus Christ po ay sinabi niya, man commits sin because man is a slave of sin. Diyan po nanggaling yan. Kaya sinabi ng mga tao, man is a lost soul.
Oh. May pinagkuhanan po yung sinabi ni Jesus Christ. Man commits sin because man is a slave of sin. Tinanong kasi siya ng mga tao ng mga Parisiyo, ng mga learned people, how come you will set us free? We were never been in bondage to anyone. Hindi kami naging alipin ng kahit sinong tao. Although na sila ay under sila sa Roman occupation noon, under sila kay Pilato, hindi ba? Governor si Pilato eh. Ng Judea o dyan sa kwan, region, hindi ba? O ay under sila kay Pilato, ay parang alipin sila ng mga Romans. Pero ang sabi nila, we were never been in bondage to anyone. How come you will set us free? Ay ang sabi ni Jesus Christ, man commits sin because man is a slave of sin. Ayan po, napakalinaw po eh. At wala pong exemption dyan. Lahat po. Opo. Ngayon, ito yung sinasabi nila na walang kadala-dala. Hindi ka makakaalis dyan kung hindi ikaw ay kahabagan ng Diyos o kung hindi makasumpong ka ng habag ng Diyos. Sa habag lang po. Kaya maaalis yan, yung pagkaalipin sa kasalanan. Pero wag po kayong maniwala sa akin. Obserbahan nyo po. Obserbahan nyo. Ay ako nga nadidismaya ako doon sa takbo ng investigasyon dyan sa Senado. Kasi pinipilit nila yung dalawang engineer na isangkot na itong dalawa. Ay wala naman silang, hindi naman nila nakausap si Jinggoy eh. O malayo ang koneksyon nila. Kasi dadaan pa sila sa district engineer o maaring dadaan pa sila sa undersecretary. Maari din na dadaan sila sa Secretary of Public Works. Wala silang final dealing o yung personal dealing. Kaya hindi nila pwedeng ikuan yan. Ay, bakit pinipilit? Nadidismaya po ako dyan eh. Para sa akin, kung may pira na nawawala, isa na yan. Para sa akin, kung ang project ay nasa Bulacan, at karamihan po ng project ay nasa Bulacan, suspect na yan si Joel Villanueva. Oh. Para sa akin, kung sino ang naglalabi doon sa mga insertion o doon sa mga unprogrammed Ano? Unprogrammed fund ata yan o project eh, ang tawag nila eh. Sino ba ang nagpa-follow up dyan? Iyon na yun. Bakit ang gusto pang palabasin ay, kuwan eh, magtitestify yung dalawa na inutusan sila ni Jinggoy at ay walang ganun ah. Walang ganun. Kaya nga ako ay nadidismaya. At saka isa pa nga, in aid of legislation lang kayo eh. Oh, bakit gusto nyong magpatunay sila o makita o magsalita na kinausap sila ni Jinggoy, kinausap <laughs> sila ni Joel Villanueva? Hindi po ganun. Kaya nga ako ay nadidismaya. Pero naiiba tayo ng topic, ano? Ito po ang mga Bible verse na isi-share ko po sa inyo, ano? Bakit walang tsansa na magbago? Kung tawagin nyo ngayon ay walang kadala-dala. Ako naman, ang sinasabi ko dito, walang tsansa na magbago. Kasi ito ang mga reason eh. Bakit magbabago lang <laughs> ang isang tao po eh. Romans 12 verse 2. And do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Ayan po, ano? Do not conform to the pattern of this world, but be transformed in the renewing of your mind. Ay ano ba yung pattern of this world? Ayan nga. Ang pattern of this world po ay sige magpayaman ka. Sige magpakatalino ka. Sige magkuwang ka ng kapangyarihan. Oh, yan po ang pattern of this world. The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Yan po ang pattern of this world. Do not conform, sabi ni, do not conform to the pattern of this world, but be transformed in the renewing of your mind. Bakit nare-renew ang mind? Kasi nga, nakakarinig ka ng mga aral ng Diyos. Ang nakasulat po ay, faith comes by hearing and hearing and hearing of the Word of God. Doon po, kaya nare-renew ang isang tao. Pero kung ayaw mong makinig, o nakikinig ka man, hindi mo iniintindi, wala ah. You have no renewing of your mind. Wala yan. Hindi marirenew ang mind mo.
Do not conform to the pattern of this world, but be transformed in the renewing of your mind, so that you may prove what is that good, ano ang mabuti, unacceptable, yung pwedeng ariin ng Diyos o kuwan na sa Kanya, approve na sa Kanya, ano, and perfect will. Yun po eh. Tatlo, hindi ba? What is good, what is acceptable, and what is the perfect will of God. Ayan po. Perfect will. Ang perfect will po ng God. Ano ba ang perfect will ng God? Oh, sige nga, tanungin ko kayo. Ano ang perfect will ng God? Ang perfect will ng God po ay lahat ng tao maligtas. Yan po ang perfect will. Lahat ng tao maligtas. Pero nga, ay may kwan dyan eh. Mayroong yung isang condition kung maniniwala ka sa kanya o yung may faith ka. Pag ayaw mo maniwala o ayaw mo makinig, hindi ka kasama. Ganun po yan. Ang perfect will ng Diyos po ay to save mankind. Kaya nga bumaba dito si Kristo eh. Bagamat siya ay Diyos, bagamat siya ay nasa katayuang Diyos, lahat ng qualities ng Diyos nasa Kanya o lahat ng, yun nga, yung characteristics, kung ano man yan ang tawag mo dyan, ay nasa Kanya, hinubad niya yan. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Oh. At siya ay nasumpungan na isang alipin sa katayuan ng isang tao. At nung siya ay nasumpungan sa katayuan ng isang tao, siya ay sumunod sa kagustuhan ng kanyang ama. Oo, hanggang kamatayan. Opo, ano, sabi ano, opo, hanggang kamatayan siya ay sumunod sa ama. At nung napagtagumpayan niya ang kamatayan, siya ay binigyan ng pangalan na pinakamataas sa lahat ng pangalan. Ayan po eh, hindi ba? The name above every name. Oh. At yan ang kinuha nga ni Quiboloy, hindi ba? Yung kanya, yung pangalan ng kanyang kwan. Oh, ganun lang po yan eh. Kinukopya lang po eh. Para sumikat. Oh. Kinopya ni Quiboloy, the name above all name ata yun eh. Yung kanya eh. Or the name above every name.
Ayan po ano, Ezekiel 36 verse 26, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. Ayan po ang sinabi ni Ezekiel o sinabi ng Diyos sa pamamagitan ni Ezekiel. I will give you a new heart. Ay kung hindi sila binigyan, wala eh. Walang pagbabago kasi kung ano yung nakagisnan nila o ano yung nakita nila o ano yung pattern of this world nga eh. The pattern of this world is, sige anak, magpayaman ka. Yan po ang pattern of this world. Sige anak, magpakatalino ka para hindi ka maargabyado. Kaya nga nag-aaral sila ng mga engineering yan eh. Oh. Ako po ay engineering din po ako. Dalawa po ang license ko dyan sa Pilipinas. Electrical engineering at saka mechanical engineering. Oh. Pero nga ay binabaliwala ko yan o walang kwenta yan. Mas pinapahalagan ko po yung Bible sa ngayon. Opo. Kung nagagamit ko man yan engineering ay para lang sa ikabubuhay ko. Ganyan. O sa sweldo, hindi ba? O dahil malaki nga ang sweldo. O. Pero mas pinapahalagahan ko po yung Biblia. Ayan po ano. Kaya nga, totoo itong sinabi, I will give you a new heart and put a new spirit within you. O, paano kang bibigyan ng ganyan kung hindi ka naman nakikinig? O kung may nakikinig ka man, sasabihin mo lang na, ay, busy ako eh. Saka na lang, hindi ba? Sa ibang araw na lang. O, busy ako, brother eh. O, hindi ako maka-attend o hindi siya nga nakikinig eh. Kaya hindi magbabago. At yun ang sinasabi natin na bakit walang kadala-dala. Hindi ba? O, ang liwanag naman ng explanation ko eh. Hindi ba? At tahasan ko nang sinasabi sa inyo, walang tsansa na magbago ang tao. Ang pwedeng magbago sa tao, yung magsuot lang ng lumang sapatos. Yan lang. O magkabit ng kulambo. Yan ang mababago sa tao. External. Yung mga damit, pagsuot ng damit, magkulurite o Ayos ng kilay, yan lang po ang pwedeng gawin ng tao, external. Pero yung kalooban niya, yung namana niya o yung nakita niya sa society, hindi mababago yan. Naandyan na yan eh. Oh, kahit na patayin pa ang kalahati ng populasyon ng Pilipinas na yun ang gusto ni Duterte, papatayin niya lahat ang mga adik. Hindi mababago ang tao kasi inherent na po dun sa puso ng tao. Inherent na yan eh, na kung nakakita ng pira yan, nanakawin yan kung may tsansa. Nanakawin yan. O, kung may opportunity o may pira o naandyan na lahat. O, maniwala po kayo sa akin. Ngayon, mababago lang yan kung ikaw ay kinahabagan ng Diyos. Pero hindi ka naman kahabagan ng Diyos kung hindi ka nakita na nagsisisi. O pinag-aaralan mo yung salita niya o talagang nakikita ng Diyos na sincero ka. Ganun po yan. Ngayon, okay, para ikuan natin ano, mayroon din na mga tao hindi nag-aaral ng salita ng Diyos, pero pinili ng Diyos. At yun ang tinatawag natin na predestined. Mayroong ganyan, pero bihira yan. 1 in a million siguro. 1 in a million pwede yan. Wala kang magagawa naman kasi ang Diyos ang makapangyarihan eh. Pinili ka na maging vessel ng kanyang mga kwan, mga palatuntunan. Yun po. Pero bihira po yun. Bihira yun, ganun. Kasi nga sa Biblia, may nakasulat din eh, na may predestined eh. Ay pero kasama ka ba doon? Ang tanong ko po, kasama ka ba doon sa predestined? Ay hindi po. Bihira lang po yun. Na kahit na hindi ka nag-aaral ng salita ng Diyos, itinalaga ka ng Diyos na, oops, magiging propeta ka o magiging pastor ka. O, ganun yan. Mayroon talagang ganun. At mayroon din ganun kay Judas na kwan yun eh. So that the scriptures might be fulfilled, ang sabi ni Jesus Christ. Hindi ba? Ay bakit nagkaganon yung tao? O, disipulo niya, inaralan niya, ay bakit nagkaganon? O, ay ang sabi ni Jesus Christ ay so that the scripture might be fulfilled.
Hindi ba? O, may gaganap. Pero hindi ko na muna tatalakayan yan dito, yung, kasi mahaba po yan eh. O, yun na lang ang sinasabi ko dito, yung tao na hindi nag-aaral naman pero itinalaga ng Diyos, darating ang panahon na magiging kwan din yun, pastor o ano, kung ano man yan. O. Pero bihira yun, hindi lahat ng tao ganun. Usually, ang general na tao, generally, whosoever. Oh, whosoever believe in Him will not perish but will have eternal life. Whosoever. Kung maniniwala ka, yun po ang karamihan sa tao. Milyon na tao, ganon. Pero doon sa isang milyon, mayroong isang predestined para maintindihan nyo yan. Kasi naghahalo-halo po ang interpretation eh. Oh. 2 Corinthians 5:17. Therefore, if anyone is in Christ, ang sino mang tao na nakipag-isa kay Kristo, ayan po eh, ang 2 Corinthians 5:17 eh. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. All things have passed away. Behold, narito, sabi niya, di ba? Narito, all things have become new. Ayan po. Yan po ang nilalakad ko dito. Kaya yung katanungan nyo, bakit walang kadala-dala? Ay ito nga eh. Kailangan ikaw ay na kay Kristo. O nakipag-isa ka kay Kristo. O nakipagkasundo ka kay Kristo. Covenant po yan eh. Na ako po, ang sabihin mo, ako po ay mahina ako. Hindi ko kaya yan. Pero tulungan mo ako, Panginoon. Ganun po yan. Tulungan mo po ako para mapaglabanan ko yan. At ay, sino mang lumapit kay Kristo, hindi naman mapapahiya eh, sabi niya eh. Kaya lang hindi lumalapit po eh. Ayan po ang findings ko dyan. Ayan po ang kaya nga itong pagka-born again ni Joel Villanueva, questionable po sa akin yan eh. Opo, questionable po yan. Lalo na ngayon na si Quiboloy, ganun din, hindi ba? O. O. O sige po, at hanggang dito na lang po, ano, at sana ay sa ating pakikinig, dalangin ko po sa Panginoon bago ako mag-umpisa po, ano, mga kababayan, mga minamahal, bago po ako mag-umpisa, dinadalangin ko po na sana tayo ay bigyan ng wisdom ng Panginoon sa ating pakikinig. At muli, mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.